Insecure siya sa mga sinabi ni SJ kahapon.
Oh. Ano ba sinabi?
Di bale baka totoo naman yung mga sinabi nila na mataba talaga ako.
Oh, hindi!
Dun sa harapan ni Owa, di ba, sinabi yun na parang napahiya lang din ako.
Oh.
Ganda-ganda mo!
Oo nga, ang ganda-ganda mo.
Check na yan.
Na-insecure ka pa kay S.
Oh. Gawin natin, magbihis ka, bibili tayo ng ano, ng mga damit mo doon.
Na mga damit mo para hindi ka ma-insecure.
Oo.
Na.
Oo, tara.
Ate, we're going SM?
Oy! Jay!
Parang kagigising mo lang.
Punta kayong SM?
Oo, mag-SM kami.
Mag-SM kami.
Uy, sama ko!
Ah, oo. Eh. Ah!
Sige. Bagay ba sa akin itong mga to? Baka pang sexy lang itong mga to.
Bagay yan.
Bagay yan, pula, para mas nakakaakit. Oh. Patingin.
Oo, ano ba?
Uy, ang ganda nga eh.
Oh, bagay.
Okay lang ba?
Okay lang.
Pumuputi ka, tas, oo.
Mas, oo, mas maganda.
Ay!
Jay, ano?
Ate, meron kang kamukhang ano, cartoon character.
Sino?
<laughs> Si Winnie the Pooh.
Ano yan, Jay?
Mas bagay ito sa'yo. Fitted. T-shirt ka na lang kaya.
Hindi naman fitted to eh. Ano fitted?
Fitted sa kanya. Mas maganda nga to, ate.
Ano ba? Pangalan ko lang. Ha?
Yung black.
Jay.
Hindi masyado kasi
Jay,
Hindi na, sige na.
Cute kaya.
tingin ka dun, Jay.
Ito pa rin ko lang.
Tingin pa ako ng iba, te.
Hindi, baling ko na lang.
Si Sam! Yen!
Oh!
Akit kayo!
Baba ka na, be!
Putik na yan. Pababa pa ng oras.
Ito kami, nanonood kami dito.
Ang init kasi dito.
Ito ka, oh. Sino mo si El?
Ano?
Malungkot, alam mo bakit?
Bakit?
Na-insecure siya sa mga sinabi ni SJ kahapon.
Oh. Ano ba sinabi?
Di bale baka totoo naman yung mga sinabi nila na mataba talaga ako.
Oh, hindi! Hindi yung totoo. Hindi.
Eh, kaya ka lang naman kasi mataba kasi syempre may pikos ka. Pero hayaan mo na yun, be.
Oo. Tsaka hindi ka mataba, Yel. Hindi ka mataba. Ano ka ba?
Di syempre parang ano din, dun sa harapan ni Owa, di ba, sinabi yun na parang napahiya lang din ako.
Hindi, ano ka ba, Yel? Normal lang yun kasi nga, di ba?
Tsaka, ang ganda-ganda mo.
Oo. Oo nga, ang ganda-ganda mo.
Check na
Na-insecure ka pa
Oo.
yan.
kay S. Ay, huwag ka
Huwag ka na
Hindi na ano lang ako.
ma-insecure.
umiyak. Alam mo ang gawin mo? Gawin natin. Magbihis ka. Ay, hindi, kahit di ka na nga magbihis eh. Doon na tayo. Bibili tayo ng ano, ng mga damit mo doon.
Na mga damit mo para hindi ka ma-insecure.
Oo. Oo.
Saan? Sa SM?
SM tayo.
Oo, sa SM.
Tara
Oo.
Tara, SM tayo.
na, ganito na.
O, tara.
Ate, we're going SM?
Oy! Jay!
Parang kagigising mo lang.
Punta kayong SM?
Oo, mag-SM kami.
Mag-SM kami.
Uy, sama ko!
Ah, oo. Eh. Ah! Oo, sige!
Sama siya?
Sama!
Oo, sige.
O sige, sama, sama siya.
Oo, sige, sama ka.
Sama ako, yeah.
Oh. Tara, mamimili tayo ng damit ni
Sige, tara, tara.
Damit ni Yel.
Yel.
Ay, damit mo. Let's go!
Oo, oo. Tara.
Yung dapat yung mga pang sexy, ah. Katulad ng akin.
Oo, sige.
May mga ganyan.
Oo naman, sus.
Tara na.
Sige, sige.
Andika, bilisan mo. Yel, ito. So guys, nandito kami ngayon sa H&M. Tapos ito, feeling ko, hindi
Ano yan, sa'yo?
Uy, bagay ba sa akin to?
bagay, oo, bagay yan kay,
Ah, kay Yel.
Seryoso.
bagay yan guys, di ba bagay kay Yel to?
Kala ko sa'yo eh.
Hindi.
Ito, ito. Ay, ayan, ito, dalawa. Ito,
Ganda.
Ayan.
Pula.
pagpilihan ko na lang ng dalawa.
Oo, kasi Christmas na ngayon eh. So kailangan ano, o sige,
Ah, sige.
Birthday mo?
Christmas, hindi.
Christmas.
Red at green sa Christmas, ano ka ba?
Ah.
Ganda yan.
Sige, itatry ko muna.
Ah, sige, try mo yan. Tapos, bagay yan.
Sige. Bagay ba sa akin itong mga to? Baka pang sexy lang itong mga to.
Bagay yan, pula, para mas nakakaakit, be.
Oh.
Oh.
Ay, ganun ba yun?
Oo, be, pag pula.
Sige, punta muna ako ng ano, fitting room ah.
Ah, sige.
Ah, sige.
Oo, sige.
Asa na si Yel? Patakin mo na.
Uy, okay na?
Patingin.
Oo, ano ba?
Uy, ang ganda nga eh.
Oh, bagay. Okay lang ba? Okay lang.
Pumuputi ka, tas, oo.
Mas, oo, mas maganda.
Ay!
Jay, ano?
Ate, meron kang kamukhang ano, cartoon character.
Sino?
<laughs> Si Winnie the Pooh.
Ay,
<laughs> Uy,
Grabe ka naman, Jay.
Jay, grabe ka naman.
oo nga, ang cute mo dyan. Mukha ko si Winnie the Pooh.
Pero hindi si Winnie the Pooh.
Bagay, hindi, bagay sa'yo.
Palitan ko na lang.
Okay na yan, bagay yan.
Maganda kaya,
Hindi, Winnie the Pooh daw
Ay,
Jay.
ako.
may nakita ko dito. Okay, ito.
Bagay yan, Jay. Mas, yeah, okay na yan.
Ngayon may sasuggest siya.
Mas maganda yan, oh. Tapos lagay mo, oh, di ba?
Oo.
Bagay.
Maganda kaya. Ayun na si SJ.
Kasi di ba Christmas natin
Ate, mas bagay ito sa'yo.
Ano yan, Jay?
Fitted. T-shirt ka na lang kaya.
Hindi naman fitted to eh. Ano fitted?
Fitted sa kanya.
Ah.
Jay, maganda yung pula.
Kasi, pag ganyan, mga ganito pang ano lang to, mga pang petite like me. Pero kasi mas bagay sa'yo to. Yan! Much better, ate.
Ito na lang.
Hindi.
Mukha ka kasi ano, tingnan mo yung suot mo. Tingnan mo, mukha kang si Winnie the Pooh.
Jay?
Ito na, oh, mas bagay ito sa'yo. Ito. Ayan, oh, fitted sa'yo yan. Yan.
Sige, ito na lang siguro.
Hindi. Para sa akin yung pula.
Mas hindi, okay yan. Sige na, palit ka. Yun yung pangalawang pula.
Yung
Mas
Palit ka.
pangalawa.
maganda nga to, ate.
Pangalawang pula, ha?
Yung black.
Jay, Jay, masyado kang
Jay. Jay,
Hindi na, sige
sensitive.
Cute
na.
tingin ka dun, Jay.
kaya.
Ito pa rin ko lang.
Tingin pa ako ng iba, te.
Hindi, barin ko na lang.
Ah, sige, tingin na lang ako ng iba.
Tumingin ka dun, Jay. Layuan mo, Jay. Ayun, tingin na.